Dito tayo sa Kamsa-Kamsa, 5 riyals. 11.50 hanggang 5 riyals yung tinda niya. So, check natin kung anong mabibili natin sa loob. Hi, Nida Bell Bells! Ayan, dito kami. Pupunta muna kami ng loob. Merong sumasayaw na ganyan-ganyan. Ayun, pumasok siya sa exit. Bakit? Ay, pumasok sa exit! <laughs> Halika. Kaloka siya. So, dito tayo sa entry. Ayan, may nakaupo dito. Ayan, babarilin ka pagpapasok dito. 'Di ba? Ayan, bongga. Ayan, check natin dito. Ayun o, yung mga uling. Uling, uling. Magkano ang uling? 575. Nakakahon yung mga uling na ganyan, oh. Ayan, dahil malapit na ang Pasko, ito ang mga pambalot ng regalo. Bibili kami niyan, pambalot ng regalo. Kasi meron kaming party party. Charot. <laughs> Pag sure, oy. Ay, ang ganda ng mga burakrak. Oh, di ba? Habang aakyat ka dito, merong pabulaklak si Mayor. Ayan, oh. Ayan. Naku, yung bagets. Ayan, bagets dito. Ayan, oh, may pabulaklak si Mayor. Ito naman, nagkakahalaga to ng mga 11 riyals. Ayan, oh. Halaga siya ng, ano tawag dito? Ayan, magpakita ka. 11.50. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Mayaman. Parang kang nasa garden ng plastic na burakrak. Ayan, oh. Ayan, oh. Kumusta naman ang mga rosas over there? Rosas pa rin ba kayo? Ayan, ang cute. Ayan. Ang hirap umakyat, guys. Nahirapan ako sa part na yon. Charot. <laughs> Nahirapan ako mga upuan, oh. Ayan. Oh. Ito yung nilalagay sa lamesa. 'Di ba? Yung may patela-tela si Mayor. Pagka tipong malakas ang kayamanan mo sa buhay, eh, naglalagay ng mga ganito. 575.
Ay, di ba? Meron silang ganito. Mga laruan-laruan. <laughs> Magkano ba ang laruan? Ito, halimbawa, bibili ka ng Monster. Naku po. Magkano kaya yung mga ganyang bagay, no? Yung mga 11 to. Oh, 11 siguro tong mga pangyayaring ganito. Ayan. Violets. Ayan, oh. Wala man sinabing presyo, no? Ay, meron. Ayun, oh. 11. Ayun, oh. 11.50. Siguro 11.50 yan, mga yan. Ay! Meron pa, ano. Kung gusto mong bumili ng anesh-anesh. May mga laruan dito, oh. Ang daming bagets dito. Dito sila naghahabulan. Ayun, oh. Mga laro-laruan. Ayan. Ayan, mga isda umiilaw siguro to. 'Di ba? Parang Pasko na rin dito eh, no? Parang Pasko yata dito, hindi lang halata. Diba? May mga kotse-kotsihan, ganyan. Mga bagets. Ay, ang lakas maka-pom-poms. Ang lakas maka-Christmas ng part na yun. Ah, ito, lalo na. Ayan. Meron sila dito. Magkano ang presyuhan ng isang ganite? Ay, mura lang. 3 riyal, 'di ba? May balabalahibo na sa iyong Christmas tree pag may time. Ito naman. Ano kaya tong ganap na to? Ang paano kaya ito, no? Hindi ko alam. Wala akong idea. Basta basket siya ng anech-anech. Ito, may ilaw siguro to. Ayun oh, sasabit-sabit mo. 'Di ba? Ang cute. Sabit-sabit. Ayan oh. Ay, ang cute oh. 'Di ba ang ganda? Ay, 'di ba? Ang lakas mong maka-picture frame nitong part na to. Oh, bongga ano. Ayan ang mga anech-anech. Parang remembrance. Charot. Ito yung mga relo nila. Tray. Ang cute ng tray, oh. Di ba? Ito naman yung kanilang mga tsinelas. Mga tsinelas. Sapatos. Ay, magkano itong balabalahibo na ito? 11. 11 siya, oh. Yes. Ang cute nito.
Lakas ng maka-whitening. Charot. Ano yan? Ayan.
Kung ano ko sa salon.
Kaya ito din, tingnan mo din. Oh, maganda.
Di ba?
Mura ang mga kanilang mga anech-anech. Pero ito maganda, oh. Di ba mahilig ka dyan sa mga wala-wala hivo? Ay, di ba? Eto, malakas makayaman. Di ba? Ang yaman nitong sapatos na to. Ano kaya masasabi nila pag suot mo to? Parang bigla kang sasayaw ng lambada sa part na yan. May mga chine-chinelas dito, mga tig 11. 11. Ayan, oh. Oh. Basta naman ang bulaklak dyan sa part na yan. Ang lakas maka-virgin. <laughs> Ayan. Mga ano, ang daming tsinelas sa Baragatak dito. Ayun, oh. Parang isang barangay na tsinelas to. Kabilaan. Maghahanap ka na lang dyan. Bawat isa, nagkakahalaga siya ng 11.50 riyals. Ay! My God! Ang cute nito. Oh? Ang ganda nito, oh.
Mayroon si Joe niyan.
Oh. Magkano siya? 11.50 din. Lakas maka-perfect. Ito, oh. Oh, lakas maka-virgin. Charot. Ayan, yung mga tsinelas dito. Oh, kung gusto medyo tumaas-taas ng bahagya, makaangat-angat sa buhay, itry nyo itong medyo kaangatan na ito. 'Di ba? Ganda. Tig 11 lang din. Tapos kung simpleng-simple lang ang talaga ang bet mo, ayan. Parang gel-gel. Ayan, oh. Oh, diba? Ganda. Para sa mga inangs.
Mura pa. Tapos alam mo, napakaano pa nito. Pag nasira.
Oo naman, syempre. Oh, matagal daw itong masira kasi ano.
Mas mabilis pa masira relasyon nyo kaysa dito.
<laughs> Masisira ang relasyon nyo. Pero ito, hindi.
Hindi.
Ayun. May assure. Meron naman palang ang mga ito. Ayan, oh. Oh, diba? So, punta tayo dito sa mga ganito-ganitong bagay. Hanap ulit si Nida. Ayan. So, ito naman, sambaragatak na damitan. Mga aslong asleeve. Ayan, oh. O, diba? Kung tipong aakyat ka ng ligaw, katanghalian, eto na ang iyong outfit, diba? Tara! <laughs> Tara! Ayan yung mga outfitan eh. Ay, Diyos ko. Tinalo nito yung mga ano, yung mga ganda ng pagka-stripe nito. Talagang, halimbawa ay mayroon kang kagalit, kikibuin ka kaagad nun pag ito sinuot mo. <laughs> Oh, diba? Ito, ay, Diyos ko, ito talaga yung hinahanap ko eh. Ito talaga eh. Hindi ko talaga maipaliwanag kung anong klase ba itong salawal na ito. Hindi ko alam kung anong pinaglalavar nito. Nakikita ko suot to ni Vice Ganda eh. Yung parang, hindi mapakita ko masyado sa video. Ano siya? Pantalon siya. Pero grabe naman yung luwang ng punda. Hindi malaman kung palda ba yan o ano. Ang gulo. Naguguluhan ako dahil. Sabi dito, ay, Jamil. Ah, ito. If you keep your cool, you won't fail. What? You have what? Oh. Meron daw siyang animalistic sa part na yun. Char. Oh, ito. Alam nyo na, ha? Pula. <laughs> Habulin ng baka. Charot. Alam nyo naman. Ayan, yung mga pantalon dito. Ayan. Ang daming mga t-shirt, uy. Ayan, oh. Kung meron kayong group, ano, pagtitipon, kailangan nyo ng uniform. <laughs> Ayan na yun. Murang-mura lang siya. Ayan, oh. Mga nagkakahalaga din na 11.50. Ayan, oh. Meron naman puro puti, puti, puti. Bakit naman itim naman yung, ano, sinulid? Naubos na rin ba yung sinulid nila? Ayan muna, ayan. Hirap, nakakahilo pag ganito mamili, no? Ayan, oh. Yung mga, basta yan na yun, mga tinda-tinda nila. Yan yung mga pinakamumurahin at parang tiyangge dito na mumurahin. Ayan. Ay, mga ko, tibabal ni Inang, andito. Mga tiba-tibabal, ayan. Mga panloob. Ayan, magaganda rin naman. 11.50. Ayan, oh. Oh, diba? Ito naman 5 lang to, 5.75 ang isa. Oh, mas mura pa rin sa Pilipinas siguro yung mga ganyan. <laughs> Ayan, mga balabals, eklabo, eklabar. Ayan yun. So, yaran! Naku po, ang luwang ah. Ano to, kumot? <laughs> Charot. Chika lang yun, oy. Mamaya patulan nyo ah. Ayan, mga tarha-tarha.
Init naman ang tela na to.
Diba? Ayan naman yung mga bra. Hanap nga tayo ng bra. Ah! Pulang-pula, ya. Habulin ng baka. Ayan. Ang dami din ano dito, mga paninda. Oh, ayan, sa Baragatak.
Oh, di ba? May mga baby bra. Oh. Di ba? 575. Meron din sila mga makeup. Ayan oh, kanilang mga makeup. Ang dami. Kaya lang nung last time na bumili ako ng lipstick na parang nagustuhan ko yung kulay. Ayan. Ano siya? Parang may pagka, ano, nagaas. Parang may pagka lasang gaas. Siyempre, mumurahin lang, no? Sabihin nila, ano ka? Gusto mo, anong alan? Tapos ganon. Ano? Napakadami. Iba't ibang klaseng lipstick. Kaya lang di naman ako nabili ng ganitong bongga. Ayun, ang daming kulay. Ang dami. Napakadaming makeup. Ayan, sobrang dami. Ayan, oh. Ay, ka-perfect. Ano kaya ito, no? Ang cute ng ano niya, lagayan niya, oh. Para sa kilay daw to. Pero napaka-cute. Ang cute. Ayun, oh. Ang daming pang makeup, makeup, eklabo. Siguro kung minsanan lang gagamitin, halimbawa kung may okasyon lang, magme-makeup ka, ayan, pwede na yan. Hindi na rin masama. Ayun o, 11.50. May mga lipstick, ang dami. Mga pundasyon. Ayan. Meron din dito na nakaset na. Ito. Magkano ang presyo? 575. Ayan. Daming lipstick ni Iyay. Minsan kasi yung in-order dito sa mga online store, dito lang din nanggagaling. I-deliver lang din. Nakapost lang din yan. Maganda lang ang pagkakapost. Ayan o. Maganda lang sa picture, pero dito lang din yun kinukuha. Di-deliver sa'yo ng bonggang-bongga. Ah, ang ganda ng mirror. Oh, di ba? Dami. Mga ano. Ang cute. Ayan o. Pangmalakasan. Pangmalakasan ng mga pang-eklabo sa muka. Ayan. Siguro naman, pag naipahid mo na yan sa buong face lock mo, pag di ka pa naman nagkaano, charot. Pag di ka pa naman nagkaan-an. <laughs> Joke lang. Joke, joke lang. Ay, may mga ano sila, oh. Meron silang mga tinatawag na mga bling-bling sa mga bags. Ayan, oh. Iba't ibang colors. 3 riyals. Ayan, tigti 3 riyals. Ayan, pwede na yan pamigay. Halimbawa, souvenir, souvenir, ganyan. Ang dami dito mga aksesorya. Ayan, oh, dami. Isang baragatak. So, tingnan natin, ang isang aksesorya ay nagkakahalaga ng 2 riyals. Ayan. Pwede na rin.
Tapos, ayan o, mga, ayan. Dami, no? Mahihilo ka na rin dito. Tig 2 riyals. Ayan, ang cute. Dami mga magaganda. Siguro na naman, matutuwa na yung pagbibigyan mo niyan. 'Di ba? Parang kasing happy nito, char. <laughs> Si Sasha. Siya daw si Sasha. Sasha Fadela. Char. Ayan o, dami dito. O, di ba? Ang dami. Ang dami. Yan. No. 2 riyals. Ang lakas maka-cute, di ba? Ang ganda. Ito, daming ano. Ayan, oh, ang gaganda. Ang cute, cute. Cutie, cute, cute. Ayan na siya. So, pipili na ako kung anong bibilin ko. Thank you for watching, guys. Thank you.